Mamahalin. Naubos yung aking lipstick. Kumain ako ng snack, yung banana. Kaya, nawala na yung ating lipstick. Okay lang yan. Try natin yung song na ito. Lagi na lang sa isip, mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Walang hangganan ang saya, mga sumpaan, pangako, tayo lang dalawa kailanman. Pag-ibig. Hindi ko masyadong kabisado. Well, anyways, yung song na ito ay, mahilig ako magsulat-sulat. Papakinggan ko siya sa YouTube, tapos isusulat ko siya. At alam niyo ba, habang nandun ako sa tindahan, meron kasi akong tindahan sa sari-sari store dati. Sinulat ko habang walang buyer, sinusulat-sulat ko siya. September 11, 2023. At 8:11 in the morning. Ayan. Pangit ang sulat kamay ko, pero ayan ah. Kita mo niyo ba dito? Sinulat ko dyan yung song na ito. At kaya naman ganon, kasi that time, wala akong masyadong, naka-private account ako that time. 22, naka-private account ako kasi wala akong, ano niyan. Talaga yung friend ko lang dyan, isa lang yung, nagkaroon kasi ako ng boyfriend dati, na taga ibang bansa. Masyado, seloso siya, so hindi na lang ako kami na lang dalawa, siya, ako, ganun, siya, ako na lang. Yung ano, tagal din kami, ilang taon din. Pero kasi, ang nangyari eh, si dad, ay si mom, nagkasakit siya, sa madaling salita. Hindi ko na lang sasabihin yung name kasi for the privacy. Wala na rin akong balita sa kanila. Tapos ang nangyari, si mom nagkasakit. Pero ang nangyari niyan, si mom may sakit, pero si dad parang nauna pa kay mom. So parang nag-alaga siya kay mom, nawalan kami ng communication. So parang ang tagal kong naghintay, you know, ang tagal kong naghintay sa kanya. Ilang taon din, siguro 5 years, 7 years na inintay ko. Sobrang sad ko that time. At yung account ko na yun, minsan pagbabalikan ko, ang dami kong mga crying photo doon, mga picture na umiiyak. Mahilig kasi ako mag-picture pag ako nalulungkot. Parang gusto ko matatandaan yung araw na kung kailan ako umiyak, ganyan. Tapos nagbibideo pa talaga ako. Andun yan sa account ko na yung dati. Sobrang nakakalungkot na. Ganyan. Well, ma-share ko lang. Thank you so much.